Busina. Ayun na.
Alam nyo naman, mainit ang ulo ko simula pa lang kaninang umaga.
Oo. Naku.
Nako! Dumadami ang wrinkles ko.
Mainit na naman.
Kumusta ka naman, Jose?
Ay, okay naman ako, Lola. Mainit na naman ang ulo mo, Lola.
Ay, sinong iniinit ang ulo? Ito mga Rehelios na to, walang pakinabang.
Bakit naman?
Ibibi mo ako, ibibi mo ako. Ah, bilis.
Ang aga-aga, Lola.
B P.
Wala ba yung tiga right here waiting for you?
Dito.
Wala pa ba, Lola? Dapat lagi mong kasama yun. Any monument, oh.
Oo eh.
Oo nga, magandang suggestions yan.
Laga, lagi mong kasama. Kasi minsan give away ka na eh.
Eh kasi marami akong iniisip, Jose. Hindi ako makatulog. Eh, yung mga pictures, kumakalat na sa internet, sa Twitter, sa F B.
Wala ka nang magagawa. Ganyan ang social media ngayon. Di mo maawat yan.
Nako, kailangan makuha ko na yung diary bago umabot sa centerfold.
Si Yaya Dab, nasan?
Nako, si Yaya Dab, iniwan ko sa mansyon. Nilalayo ko kay Tidora, baka kung ano-anong ituro.
Nasa mansyon.
Oh, at ayaw ko marinig kung anumang lihim ang sasabihin niya.
Nasa si Tidora nga pala.
Ewan ko.
Mabuti hindi, mabuti hindi alam ni Tidora na nandiyan kayo sa Angono Rizal.
Layas yun, gala. Ah, malamang. Buti para hindi makasunod.
Totoo ba yung sinabi?
Si Yaya.
Totoo ba yung sinabi sa'yo na burara ka daw ng bata kayo, yung mga
Ay, nako.
Hindi.
diapers mo kung saan saan nakakalat?
Pa- paninira lang yan, Joey.
Mm-hmm. Ang bihira.
Sa totoo lang, ako pa nagturo kay Yaya.
Nang?
Si Yaya ng mga pag-aayos ng mga bagay-bagay to put things in order.
Wow.
Wow.
Pero si Yaya nagmamaktol.
Saan?
Hindi ko... Sa akin. Kasi hindi ko pinayagan magbakasyon sa Cebu.
Eh, anong ginagawa niya sa mansyon ngayon?
<laughs> Ayan. Ginagawa ni Yaya. Ayan, oh.
Babala.
Asa?
Asawa ni Babalo.
Asawa ni?
Pag-sign lang, love na! Text, text lang! Kayo na! Ano to?
Ang tigas din talaga ng ulo mo, no? Ha?
Ah.
Makulit ka eh, ha? Sobrang kulit.
Bago ka pa ma... Trouble, trouble, trouble. Tigilan mo na yan. Ah. Yung gamot? Gamot yan! Diyos, gamot! Yung gamot ko yung chewable! Hindi yan! Rogelio, Rogelio, Rogelio! Lola, kaway ka doon sa taas. Rogelio! Rogelio! Ah! Magaling, magaling. Mabilis, mabilis. Harap ka naman, uy! Pakita mo naman, oy!
Mga ano ka eh. Ganun-ganun lang kayo na. Wow!
Lahat ng bagay pinagtsatsagaan. Lahat ng bagay pinaghihirapan. Lahat ng bagay pinagsusumikapan.
Ang pag-ibig ay nararamdaman, hindi binibili.
Hindi naman ako ganun yun eh. Ha? Ano ba nalaman mo?
Ano ba nalaman mo?
Sasabihin ko, tamang panahon, tamang panahon, sasabihin ko.
Tandaan yung lahat. Masarap umibig. Masarap ang inspirasyon. Huwag lang minamadali. Hindi pa nagkikita, may pakilig pa more.
Sorry ah. Victory. Huh?
At may nalalaman pang forever.
Tigilan nyo na, titigas ng ulo nyo!
Kung talagang tinatanggap mo ang hamon ko, edi wow!
Eh si Alden, kamusta na kaya si Alden?
Mamalay ko ba?
Baka nagkita yung dalawa, ha?
Hindi, nasa...
Eh baka nasa Bicol.
Pinapunta, pinakuha ng pili eh, di ba?
Sigurado ka ba nagpunta ng Bicol yun?
Pero I doubt it. Baka maya-maya, nandyan lang yan sa tabi-tabi. Baka mamaya, magdadalinay-dalinay na naman yan, at twerkelay, twerkelay.
Manghihingi.
Wala na ba ibang alam gawin yan si Alden? Twerkelay, twerkelay. Dalinay, dalinay. <laughs>
Eh, ganun talaga pag umiibig eh.
Hoy! Ayan na, sino naman kaya to? Ay, naku, si Tidora to.
Yan ba yung kotse niya kahapon?
Opo.
Ayan na.
Rogelio, Rogelio! Maghanda kayo.
Aba! Ba, buhay na buhay na yung mga Bernardo, ha? Aba!
Handa. Nakahanda yung mga Rogelio. Ah, gusto pa.
Aba, kailangan tapatan niya ng mga Rogelio, ha?
Ano? Papatalo ba yung mga Rogelio mo sa mga Bernardo?
Ay, hindi papatalo yan.
May lifting pa ito, eh.
Hindi papatalo yan, bossing.
May lifting eh.
Singkil and lifting, oh.
Parang gusto pang mag-cheer dance pa mo, no?
Ay, hindi magpapatalo yan.
Oo.
Ah, Rogelio, Rogelio naman daw, hindi magpapatalo.
Hindi papatalo yan.
Aba, iba.
Baskel na.
Bumabaliktad.
Aba? Talagang itong magkapatid na to. Kompetensya talaga eh.
Wow! Hindi kayo marunong magbuhat!
Kumusta ka na, Ate Nidora?
Wow.
Are you ready for some pasabog?
Uy.
Uy, na.
Mabuti ako nung wala ka. Pero ngayon, sumikip ang dibdib ko.
By the way, Jose Hijo, I have pasalubong for you.
Oh, Tidora. Ano to?
Itik one, itik two.
Wow, para si B one at si B two.
In short, itik-itik.
Wow! Gusto ko to.
Ah, sarap niyan.
At para naman sa'yo, Ate Nidora, I have pasalubong for you.
Ano naman yan?
Atsara.
Bakit atsara?
Pantanggal suya sa mukha mo.
Pwes, binabalik ko ang atsara.
Bakit?
Kambal tayo. Magkamukha tayo.
Gusto mo ba kumalat ang sikreto?
Eto na, eto na. Ayan na!
Oo.
Tidora, baka pwede naman natin pag-usapan.
Ito na, ito na, inaabangan namin to.
Oo.
Marami ka ng sikretong nabunyag.
Nabiting kahapon eh.
Mm.
Bernardo, Bernardo, Bernardo.
Uy!
Ayan na, ayan na.
Akin ang telepono. Ito.
Ay, ay, yan kayo nung mga baby, baby pa kayo.
<laughs>
Oo. Mayroon pa, Joey.
Ay!
Ano naman yan?
Naku. Ah, oh, ah, eto mga maid.
Paunggoy na ako dyan.
Pa- Paalan kayo.
Napansin mo rin, ha?
Pahayop
Paunggoy na ako dyan.
Hindi naman.
ka na dyan.
<laughs>
Napansin mo rin, Lola, ha?
Joey, Marvic, Anjo.
Ay.
Oh.
Uy. Ano, ay, oh, malaki-laki na siya dyan.
Si Yaya nga pala, Ate Nidora, nasaan?
Wala, tinatago ko. Nilalayo ko siya sa'yo.
Tinago mo na naman. Bakit mo nilalayo sa akin?
Baka turuan mo siya ng kung ano-ano.
Si Alden, nasan? Nakita ko kanina.
Ah?
Uy!
Ano?
Tidora, hindi ka lang gala. Chismosa ka pa.
Uy.
Nakita ko si Alden. Nasa airport.
Domestic, international.
Ah,
Loving you till we're seventy.
Oo nga, oh,
Sabi ko na nga ba siya yun?
Heart could still fall as hard.
Sineryoso nga ni Alden.
Paano sineryoso? Bakit? Nagbibiro ka ba, Lola?
Akala ko hindi niya gagawin.
Oy.
Buo nga pala ang loob ng batang. Dapat sa London ko pinabili ng pili.
Sa London?
Pili ba
Wow! May pili ba dun? Uy.
Challenge ko.
Ayun na, airport na.
Lola, mukhang makaka two points na si Alden, ha? Papunta na ng Bicol, ha?
Hindi, hindi mangyayari yan.
Kayang-kaya na, ayun na, paalis na.
Yun eh.
Alam mo, Alden, nabibwisit ako sa'yo!
Ayan na, ayan na.
Wow! Nabibwisit talaga ako! Grabe na to!
Eh, challenge mo eh. Kinol ka eh.
Hindi magagawa ni Alden yan. Tingnan natin. Tingnan natin. Rogelio, kumakain na paraan.
Uy.
Oy, teka.
Kumakain na paraan.
Luma yan, sigurado, luma. O, tamo.
Uh-oh.
Hagedorn!
T L niya.
Ang taba na ni Hitler, ha?
Hitler, ikaw ba yan?
Jimmy Boy. Nako po.
Oh, pati si Tidora.
Charlie Chaplin yan.
Ayun pa isa.
Moment ko to, Tidora.
Nakakadiri ka.
<laughs>
Crush mo yon?
Sabi mo nandito ka para magbunyag ng lihim.
Sasabihin ko na ang lihim.
Okay, ayan na. Ah, bago mo sabihin, bakit nga pala yung huling picture eh may punit? Ah, pet, oh, oy. Yun muna ibulgar mo. May punit yung litratong huli eh. Parang may ipinuwera or something eh.
Dali lang po. Boss Joy, may tumatawag.
May, may tumataw.
Aha. Teka, nagiging...
Ano ba yan?
Ano yan?
Hello? Si Alden! Si Alden!
Ano?
Alden, saan ka na? Lola, nasa Bicol na si Alden!
Hindi totoo to. Nasa airport pa lang.
Kaya kausap ko.
Rogelio, ang gamot ko!
Ayun na, sa Bicol na.
Mayon.
Nasa loob ng Mayon.
Sa Legazpi.
Ayan, nasa Bicol na raw siya.
Hindi mo ka Manila. Nidora.
May mga pili. Pili nuts.
Ayan, pumipili na siya ng pili. Ako, ang dami.
Pili ng pili. Ang dami na pili, bossing.
Oo, eh, pili. Ah, de pili na pili.
Ano ba?
Yan.
Ah.
Dami, oh.
Oh, ayan. Saksak mo sa baga mo.
Wow.
Grabe na ito!
Kasi naman, doon mo pa inutusan yung tao. Eh, may gig nga siya doon.
May sombrero pa.
Oh. Sana nakikita ni Yaya.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil.
Hirap na hirap, oh.
Ang pangalan mo, sinisigaw ng puso.
Nidora!
Sana'y madama mo rin
Hayaan mo na, Ate Nidora.
Tito!
Pagbigyan mo ng mga bata. Ito na ang tamang panahon.
Yan na si Nanay.
Para malaman nyo,
Go.
si Yaya daw ay pamangkin ko.
Oh?
Ha? Nidora, bakit mo naman sila?
Sandali, sandali, sandali. Uh, ang ibig sabihin ba nito, pamangkin mo si Yaya Dub? So, ang ibig sabihin, si Lola ang nanay ni Yaya Dub.
Hindi. Kambal yan eh.
Pamangkin.
Ayusin mo.
Tama.
Hindi.
Pwede.
Ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo.
Ay, di ba?
Pamangkin eh.
Oh.
Pwede.
Pag pamangkin, as, anak ng kapatid, di ba?
Hindi.
Kapatid, opo, opo.
Oo nga, sabagay, ano? Oo nga, ano?
Anak siya Ng isa pa naming kambal.
Huh? May isa pa kayong kambal?
Kaya, kaya pa, pare Beck, pare Anjo, kaya may punit yung litrato, tinanggal niyo yung pangatlong kakambal niyo.
May pangatlong kakambal?
Ba? Oo, ba? Kaya may punit yung litrato kanina eh.
Triplets.
Kaya, oo.
Ang hirap isipin. May pangatlong kakambal.
At, at, at yun ang, at yun ang,
Di.
Bihira yun.
at yun ang ina. At yun ang ina.
At yun ang, yun ang nanay ni Yaya Dub.
Oo, pwede.
Oo.
Hindi dapat malaman ni Yaya ito!
Nako.
Tidora ka talaga! Tidora! Tidora! Kinukulo ang buhay ko!
Lola, totoo ba yung sinasabi ni Tidora?
Oh, i-compare mo muna.
Totoo, Marvin.
Ay, totoo.
Anak siya ng pangatlo niyong kakambal.
<laughs>
Si Yaya.
Nasaan yung kakambal no?
Yung pangatlo, yung pangatlo.
Oh, nasaan?
Nandyan lang ba sa tabi-tabi o ano?
<laughs> Ay, buhay pa ba?
Ang ikatlong kakambal namin.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ah.
Nako!
Bira.
You are all I need to be with forever more.